Welcome to Benjie Quiazon TV, Backyard Farming, Garden, at marami pang iba. Yung sisiw ng ating dumpong manok, ayan. Ayan si Fire. Ito yung isa pang malaking manok. Guys, ito si Cornish. Ayan naman si Athena. Ayan si Puti. At syempre, hindi mawawala yung ating mga sisiw.
One.
Hello guys, ito pala yung ating backyard farming. As you can see, 8 a.m. pa lang pero ganyan na kainit yung araw. So yan ang ating mga kulungan, naglagay tayo dyan ng UV net insulation. Ito, nagtanim pa tayo ng additional na pananim dito. Ayan, nagtanim tayo ng ARATILIS guys. Itong ARATILIS kasi isang taon lang ang hihintayin, malago na siya. Tapos masusulambian na yung kulungan natin. Yung ating mga alagang hayop eh, hindi na ma-expose masyado sa matinding init. Yan, nakikita nyo, tinatakpan ko ng karton yan guys kasi kagabi lang yan tinanim. Pag hindi kasi yan natakpan ng karton, eh, mae-expose sa sunlight yan, masusunog din. So, masasayang lang yung ating pagod. Ayun, nakita nyo sa dulo, ayan, nakatakip siya ng karton. Ayan pa, may tanim tayo dyan. Marami-rami itong ating mga punong tinanim guys. Kung di ako nagkakamali, mga pitong puno itong ating itinanim na seedlings ng ARATILIS guys. Doon sa mga hindi nakakaalam, isang taon lang to bago lumago ng husto maging puno. Yan, may tanim din tayong talisay dyan. Yan talisay pang matagalan. Mayroon pa dyan sa taas na ARATILIS. Ayan guys. Ayan, nakikita nyo, ito ating kulungan. Ayan, may UV net na yan. May yero pa yan sa loob. Tapos naglagay pa ako ng insulation. Sobrang init. Ayan, naglagay din tayo ng stock nating tubig. O, nakikita nyo yung mga manok natin naglilimlim. Yung sirama. Dito yung ating mga native na manok.